So, hello sa inyo mga idol. Welcome to my channel. Ayan. At kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kakalimutang mag-like, share, and subscribe. Ayan. So, may gusto lang ako sa inyo i-share mga idol na nadaanan ko lang ito kagabi. Nais ko sana ibahagi sa inyo itong lugar na to. Ayan. Ito yung uh, mga nagniningning na ilaw. So, makikita nyo itong lugar na to sa bayan ng Dasmariñas, Cavite. Ayan. So, bago ang lahat mga idol, mega mega love shoutout nga pala muna kay Aldwin Milarpis. Ayan. So, si Aldwin Milarpis ay kaklase ko yan dati. No? Kaklase. <laughs> So, hello sa'yo idol. Kamusta ka? So, itong video na to mga idol, kapag nakita nyo to, talagang mamamangha kayo. So, panoorin nyo to. At, ayan, pakishare na rin mga idol, no? Ayan. So, tingnan nyo.